Guys, ito yung mga kautusan sa lahat ng drivers. Ito guys, numero uno talaga to na dala-dala po natin. Kahit saan tayo magpunta, ano man minamaniho natin, uh, two wheels, four wheels man yan, lagi po dapat natin to dala-dala. Na maging mainitin ang ulo, uh, laging nagipag-away sa kalye, uh, kunting ano lang eh, pupunahin natin yung kapwa mo driver eh, bakit di na lang natin pagbigyan kung maliit na bagay lang naman. Hindi naman naalanganin yung buhay mo, di ba? Uh, ito yung mga simpleng bagay o simpleng kautusan na dapat natin dapat dinadala. Yung mahaba ang pasensya. Hindi lang ganyan, di ba? Kailangan po natin to sa lahat ng mga drivers. Naging mahaba ang pasensya, maging maunawain. Huwag agad papatol kung medyo may manaka ano, ng gitgitan sa lansangan. Kasi guys, akalain nyo sa N C R ka nagmamaniho, hindi ka sa probinsya. Okay lang sa probinsya siguro, pero hindi pa rin po natin dapat ginagawa yan maging mainitin ang ulo. Kaya dapat may kasama tayong taga-pamayapa dyan na kasama ng driver kung tayo nagmamaniho. Lagi po natin